Mga kapuso, let's welcome Miss Rochelle Pangilinan. Hello!
Yay! Good morning po!
Yan ba, gusto ko super energy.
Ang taas, di ba?
Totoo yan. Mars, aside from uh, career, napaka-blooming ng love life mo at going steady kayo ni Arthur Solinap. Mauwi na ba sa kasalan yan, Mars?
Naku, depende. Depende kung mag-propose siya.
Tama. Hindi, tama naman yun eh.
<laughs>
Di ba? Parang uh, hindi naman nasa iyo yung pagtatanong.
Kung ako mag-propose, baka pwede talaga
Oo. Eh, pag ikaw ang tinanong, yan, depende sa kanya.
Depende sa kanya.
Ay, gano'ng katagal na kayo?
Five? Five years na.
Tagal na rin. At hindi nyo nalalaman, ito si Rochelle, napakagaling magluto. At ang natikman namin, ay, Mars, ang kare-kare mo, pinag-usapan pa rin namin ni Camille Prats kahapon.
Nako, grabe ka sa akin. Di, di ba?
Natagal na nun, ha. Ito, dahil institusyon ka na. Institusyon?
Grabe yung institusyon.
Parang may, parang may eighty-two years old ka na, eh, no, sa sayawan.
<laughs>
Di nakapagtataka, ikaw napiling dance coach sa bago at kauna-unahang parent real, or parent-kid reality show, Anak Ko Yan, ng Kapuso Network.
Mm-hmm.
Ano ba yung dapat naming abangan dito?
Ay nako, bilang isa pang reality show to, na parent tan- parent-child tandem, eh, isa talagang ano, maraming kontrobersiya dito na makikita nyo kung ano ba talaga yung, kung ano ba talaga ang nanay, kung sino ba talaga sila sa likod.
Oo. Yes.
Nanay ko kasi ganyan eh.
Aha.
Sobrang artistang-artista, mas gusto, parang gusto niya siya na mag-perform eh.
<laughs>
Di ba? Ganun ang makikita nyo kung ano ba. Artista lang kasi nakikita nyo, pero yung mga nasa gilid-gilid namin, yun yung ano, yun yung storya na makikita nyo dito kung paano ipaglalaban ng isang nanay ang kanyang anak.
Yes, totoo. Totoo. Ah.
Kaya ang title nito, Anak Ko Yan!
Anak ko yan. May yabang, di ba?
Ganon. Oo, akin yan!
May pagmamalaki.
Anak ko yan!
Ang tar- minsan, di ba sinasabi nga nila na yung mga magulang, lalo na yung mga nanay, mas competitive kesa dun sa mga bata.
Mm-hmm. Kit, makikita nyo rin yan dito. Aabangan nyo yan dahil talagang minsan yung isa gumigiling na parang, igiling mo pa, igiling mo pa anak, more!
More, more, parang gano'n, nakakalo.
Mm-mm, ganun sila.
Pero ito pinag-usapan natin, usually mga nanay, may tatay din ba?
May tatay din. At may iba dito, eh, Phil, um, ganon. Tsaka lahat ng, lahat ng mga, ano dito, ng mga cast na napili ng G M A, talagang napaka-talented talaga.
Oo.
Talagang, at saka dito rin naman sa, ano, sa Anak Ko Yan, mahuhubog ang mga bata na sa pag-arte, pagsayaw, kaya kasama, oo.
Yes. Pati pagkanta.
Ako naman sa dance coach, si Rita Dulce naman sa singing.
Kaya sa singing. O, sa acting.
Si, ah, wala pa.
Wala pa.
Malamang yan si Jenny Lynn, ang host namin.
Ay, pwede naman. At syempre, hindi natin palalampasin ang pagbisita sa atin ito na humatawad dance goddess.
Ayan.
Kaya ba ng all-white mo yan, Mars? <laughs>
Ay, ka kaya yan.
Ha, kaya!
Anak, anak ako ng nanay ko.
Five game! Tama! Para lalo pa sigaya natin Friday morning, Miss Rochelle Pangilinan on the dance floor.
Samahan mo ako, di ba?
Nako, sige. Taga rito, taga-palakpak ako. Ang hirap naman kasi mag-isa. O, gagayahin kita. Challenge talaga. So, ganyan-ganyan lang.
Ayan na!
Oh.
Anak ko yan!
Ang iyong mga mata na para bang nag-uusap at sinasabi kay tagal mo na naghahanap.
Alright, at ngayon naman, pizza na natin natin ito at iba to kay Pia! Pia! Thank you, Mars Rochelle!